Tangke Nature Spring.
Ayan.
Ayan, oh. Sitio Marios, Bacolod, Juban, Sorsogon. Ayan.
Ano na, di naglalakad?
Good morning, good afternoon, mga idol. Dito kami ngayon sa tangke kung tawagin sa Juban, Sorsogon. Yan. Service namin motor lang. Kasi yung four wheels namin nandun sa labas, di makapasok. Bali, pag nilakad galing highway papunta dito, 30 minutes siguro. Kasi pathway lang yung daanan. Yan, oh. Yan, dito talaga. Bukal talaga dito, mga idol.
Janice, katawa.
Yan, oh. Tangke Nature Spring.
Ayan.
Ayan, oh. Sitio Marios, Bacolod, Juban, Sorsogon. Ayan.
Ano na, di naglalakad? Di naman, ano? Tabon.
Yan, oh. Fresh na fresh yung tubig. Linaw. Ang ganda dito kasi running water. Yan, oh. Yan. Galing yan doon sa bukal sa puno. Dito daw kami sa bandang baba kasi mas maganda raw sa bandang baba kasi ano.
Kasama niyo?
Opo, marami pa kami. Di pa dumating yung sasakyan eh. Ito, galing daw ito dito sa pinakabukal talaga. Ayan. Dami naligo dito sa presko. Linaw ng tubig. Running water. Dito yung cottage. Mahanap kami ng cottage. Yung cottage dito, mga idol, is 300. Ang entrance fee, 35. Yan. Number 18. Pero ang cottage, 300, no? Oo, nakalagay doon sa gate.
Tapos ang entrance, pira?
300, 35. 35.
Sarap dito magtampisaw, mga idol, lalo ngayong mainit. Kasi ang lamig ng tubig, oh. Ayan. Running water. Sobrang lakas ng bukal. Yan, pababa. Yan, galing yan doon sa may nililiguan. Oh. Linaw ng tubig, oh.